Usap po namin is uh, itutuloy pa rin po natin yung rally kasi naniniwala po tayo na wala naman tayong ginawang labag sa batas. And
Walang alam sa batas. At idemanda namin sila. Sigurado yan.
Mga kababayan, tuloy umano ang panggigipit sa mga organizer pati na rin sa may-ari ng lupa kung saan pagdarausan bukas nitong prayer rally ng Hakbang para sa Maisug. Narito po ang ilang video natin.
Uh, si Bishop Edwin, si Sir Ver Santos, si Sir Placido, mga convener ng Maisug. Ayan sila. <laughs> Grabe. They have to do this para, ano no, just to establish na hindi na nila pakakawalan tong location. Tuloy na tuloy ang Maisug Rally bukas. So, punta kayo bukas guys kung malapit kayo. We really need to be here. Grabe yung panggigipit na nararanasan ng mga organizers dito. We just want to conduct a peace rally. Bakit ayaw niyong payagan Bongbong Marcos, Liza Marcos, putang ina niyo?
So ayun na nga po, ano, mukhang napa-P I nga itong si uh, Miss Joey De Vivre dahil uh, tuloy umano ang kanilang panggigipit, hinaharang at may mga pulis pa nga umano na nagbabantay sa lugar ito dahil nga may nakasulat na private property umano at hindi pinapayagan na idaraos ang uh, pre-rally ng Hakbang ng Maisug, which is inalmahan po yan ni dating Pangulong Digong. Sa kanyang invitation ay uh, sinabi niya na kakasuhan nila umano ang ilang mga opisyal ng ating gobyerno diyan sa Bulacan na hindi umano nagbigay ng permiso, which is uh, karapatan umano ng bawat Pilipino na magdaraos ng isang prayer rally o mapayapang uh, pagrarally ah, dahil uh, nasa batas umano natin ito, mga kababayan.
Ito yung mga poster, yung mga tarp na dinikit nila. Ayan, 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 ayan. Kaninang umaga, nakausap ng mga convenor yung may-ari. Sinabi na siya ay persahang pinapirma nung mga dokumento na nagsasabi na hindi raw niya ino-authorize to. Nagkaroon na ng consultation yung mga convenor. Nagkaroon na ng consultation yung convenor ng Maisug at um, uh, nakausap nila yung may-ari, in which yung may-ari nag-a-apologize talaga kasi sinabi na tinakot lang siya kaya siya pumirma noong document na yon. So, meron kasing document na hawak yung
So tingnan niyo po ha mga kababayan po natin kung gaano talaga sila ka-desperado na pigilan ito, ano. So imagine mo, eh kasado na nga, nakaschedule na, may dokumento na at uh, may permiso na sila mula sa may-ari mismo ng lupa, nagpaalam na sila sa munisipyo ng Bustos, lahat planchado na. Pero hindi nila akalain na may uh, haharang pa pala at uh, parang gusto pang hindi ituloy. At ayon nga sa nagpulgar, eh, pati umano yung uh, congressman diyan sa Bulacan, eh, hinaharang umano itong uh, gaganapin sana na hakbang ng Maisug Prayer Rally. Pero wala na sila magagawa mga kababayan po natin. Dahil ayon sa mga organizer ay tuloy na tuloy na nga itong prayer rally. Pagbigyan nila mga kababayan po natin kasi napaka-importante po ah, itong maririnig nila, lalong-lalo na eh kung may pagkakamali sila, may pagkukulang sila, may pagkakataon pa sila para makabawi.
Command ng Bulacan P N P sa kataw- katauhan po yan ni Lieutenant Colonel Linares. Uh, di Samares. Uh, at uh, ini-inform niya po ako na according po sa kanya, meron daw pong uh, pinareceive na letter uh, kay, uh, kay P D na yung may-ari daw po is humihingi ng assistance na i-secure daw po itong area kasi hindi raw po nila ito pinapagamit for the uh, ano po, rally tomorrow. So tinatanong niya po ako kung ano daw po yung uh, magandang gawin. Ang sabi ko naman po, eh, itutuloy po namin yung rally dahil yan po isa meron naman na tayong nakuha nga kontrata dyan uh, sa lot owner. At uh, sinabi ko din po kahapon, nagpunta po ulit kami dun sa may-ari para po papirmahin sila or pa-receive sa kanila yung kasunduan. At the same time, nagpa-receive nga din po tayo kahapon ng, uh, sa Office of the Mayor ng uh, authority to, to use the property. So, bit, uh, sa, sa pagitan po ng alas kwatro hanggang alas singko, tatlong beses po akong tinawagan at uh, pilit pong pinapaalala sa akin, uh, nire-remind po ko na gagalaw po sila at aakto po sila base doon sa request. So, ang huling usap po namin is uh, itutuloy pa rin po natin yung rally kasi naniniwala po tayo na wala naman tayong ginawang labag sa batas and we are uh, binded by the contract. So kanina umaga po, may reports po na nakarating sa amin, may tumawag na yung sa sound system po natin, papasok sana dito pero hinarang po ng kapulisan. So immediately, nagpunta po kami kaninang umaga dito at kinausap po namin yung mga pulis na nandito.
So ang uh, kawawa po dito yung mga local police, ano, mga kababayan po natin. Dahil alam po natin na labag ito sa kalooban nila ang kanilang ginagawa. Pero kailangan nilang gampanan ang kanilang trabaho dahil utos po sa pinakamataas. Alam naman po natin kung sinong tinutukoy natin na pinakamataas. So ang uh, problema ay eh, nagagamit po ang ating mga kapulisan para sa kanilang personal na interes po mga kababayan po natin. Dahil ang uh, hakbang ng Maisug Prayer Rally ay wala namang gulo na kinikreate. Instead, eh, nakatulong pa nga gaya niya sa Bustos, Bulacan. Siyempre, dadayo yung ibang tao dyan. Magkakaroon pa ng mga bisita. So, dagdag po ha, sa kanilang uh, revenue. So, siyempre, kukuha ng permit. Yung iba dyan, magkuhotel. Ang iba dyan, bibili ng kung ano-ano dyang pagkain o kailangan nila dyan sa Bustos, Bulacan. So, malaking tulong po, di ba? Uh, kababayan po natin, parang dinagsa sila bigla ng uh, local tourist. So, at uh, na mapopromote pa pala itong Bustos, Bulacan dahil sila lang po yung pumayag na magkaroon nga po ng uh, prayer rally itong Hakbang ng Maisug. So which is uh, wala namang nilalabag, documented naman umano uh, ayon dito sa organizer.
Ah, tatlo po sila, nandun po sila sa labas. At uh, sinasabi nga po nila na regular checkpoint lang daw po yon, pero meron po ipinakitang papel nga sa akin na allegedly galing nga daw po dun sa may-ari. So kung papansinin ninyo, tinawag, tinawagan ako between four to five P M, pero po ang napansin namin dun sa sulat na galing daw doon sa may-ari na nagre-request po ng assistance na wag ituloy yung rally is na-receive po nila ng seven forty. So ang laki po ng discrepancy doon kasi nauna muna yung information na may na-receive sila, samantalang yung pagpapareceive ng sulat is seven forty. So mahigit dalawang oras yung pagitan niya. So nakipag-usap po tayo. Sinabi natin na tuloy pa din ang rally bukas. Hanggang ngayon nga po, ah, nagpunta po tayo dito ngayon, biglang may nakita po tayo mga lumitaw na paskil dyan, galing daw sa, sa legal counsel ng owner at uh, nakalagay dyan na ang lugar po na ito is uh, pribado at uh, hindi ipinapagamit. So kaya po nandito tayo mga ngayon mga kasama para po uh, ipagpatuloy yung atin pong rally bukas. So magkakaroon po tayo ng symbolic ceremony ngayong hapon na to, ngayong gabi na to, kasama po ang ating mga conveners at iba pang mga kasamahan. Magtutulos po tayo ngayon ng watawat para po ipakita na tayo ay dumidepensa sa ating watawat.
Okay. Sir, ano masasabi mo sa ginagawang panggigipit ngayon dito sa Maisug Rally na dapat bukas na, dapat may mga nakaset up na na stage pero hanggang ngayon wala pa?
Uh, nagtataka lang kami talaga, no, uh, itong uh, nangyayaring ito na panggigipit na ginagawa dito sa Maisug Rally. Dahil alam naman natin na ito ay peaceful rally at kakaiba talaga ang uh, rally na ginagawa natin. Kahit saang lugar ay uh, ating nakikita yung matahimik, uh, nagdarasal at uh, pati yung lugar ay uh, iniiwan ho natin na maayos at malinis. Ito ay kakaiba sa mga rallying ginagawa katulad ng mga makakaliwang mga grupo. Pero bakit uh, masyado ang uh, uh, panggigipit na ginagawa ng uh, ating mga, ng ating gobyerno? Uh, hindi namin malaman kung sino man po itong mga uh, taong ito na gumigipit dito rin sa ating mga L G Us at uh, mga kapulisan. Naniniwala kami mga pulis dito na iipit lang talaga sila at uh, ginagawa lang nila itong kanilang uh, tungkulin uh, bilang mga tagapagpatupad ng uh, kaayusan sa ating komunidad. So, nais lamang ho namin sabihin dito na itutuloy ho namin itong rally na ito. Ano man po ang mangyari, magkita-kita ho tayo bukas alas singko dito sa Bustos, uh, Pobla- Barangay Poblacion, Bustos, Bulacan. Maraming salamat.
So kaya na nga po ha, mga kababayan po natin, kahit anong uh, panggigipit, anong pananakot, eh, eh tuloy-tuloy na nga umano itong uh, gaganapin na prayer rally dito sa Bustos, Bulacan. At uh, syempre, ang uh, dating Pangulo ay nag-iimbita rin po siya, no, sa ating mga kababayan na kayang pumunta uh, at uh, mag-attend po sa gaganapin na prayer rally. Bukas na po yan o mamaya kasi alas dose na.
Tara na. Kung isog ka para sa bayan, defend the flag, the Constitution, and attend peace rally to show your anger. Magkita-kita tayo sa April twenty-eight, twenty twenty-four at five P M. Ang venue natin is Poblacion Bustos. Private property yan. Kasi yung mga gagong opisyal dyan, walang alam sa batas. At idemanda namin sila. Sigurado yan. Violation of the constitutional right.
So ayan po ano mga kababayan po natin, eh makakasuhan pa itong mga local official, which is uh, alam po natin mukhang sumusunod lamang sila sa ilang matataas na opisyal na ginigipit din sila na posibleng hindi sila makakatanggap ng pundo kung sakaling bibigyan nila ng permiso itong hakbang ng Maisug Prayer Rally. So ilang lugar na po yung sinubukan po ah, ng uh, mga organizer o convener nitong uh, hakbang ng Maisug Prayer Rally. Pero nabigo po sila. Eh, yung iba naman pumayag na, pero talagang may humaharang eh. May matataas na opisyal, which is ang sinasabi galing umano ng Malacanang, tinatakot yung may-ari ng lupa. So ini mga kababayan po natin, eh, hindi naman talaga nila kilala direct na nagpakilala kung sino ang itong nananakot, tumatawag, nagkukontak sa kanila na wag na ituloy itong prayer rally. So ganoon pa man mga kababayan po natin, tuloy na tuloy na umano at abangan natin yan bukas. Maraming salamat.